Okay, good morning mga kabakers. Ayan na naman tayo. Umpisa na naman. Ayan o. Oh. <clears throat> Salang na naman mga kabakers. Good morning sa lahat ng tulog at mga gising. Lalong-lalo na sa mga lasing dyan na hindi pa nakakabangon. Sige, inom pa more. Ayan o. Yan. Palsa. Malalaki na sila. Maya-maya yan, salang na. Pagkatapos ko magluto ng egg pie. Ano? Egg pie. Egg pie, egg pie. Yan, mapula na ang aking egg pie. Ayan. Mapula na. Yun. Ah. Shout out sa lahat ng mga panadero at mga nagtatrabaho ngayong gabi. Madaling araw na pala, alas tres na mga kapuso at mga kapamilya. Ayan o. Shout out sa lahat dyan na ngayon ay tumatagay pa kahit linggo na. Sige, lubos-lubosin nyo na ang tumagay dahil bukas Lunes, pasok na naman mga kabakers sila. Ako mamaya tulog. Ayan. Ayan. <clears throat> Marami pa, may mga gagawin pa ako. Hindi pa ako tapos. Palsa pa lang yan. Pero, habang nagluluto ako ng egg pie, gagawa naman ako ng hopia. Tapos pianono. Ayan.